Guys, kami taan ng lambat eh, kami nakahuli ng ilang pirasong
Ilayo ng konti at mga labay. Ay, ay, ay.
ano oh, ito eh, limango.
Okay, pakita mo lang. Oh, ilan yan limango, ilan yan?
Dalawang alimango.
Oh, dalawa. Yo, sarap yan.
Ito po.
Oh.
Tatlo pala, ito pa yung isa.
Oh, yan, yan. Oh, yun, tatlo.
Ito, mag-anak ko ito, mag-anak.
Oh. Tapos ano pa, ano pa?
Akainin ko agad yun.
Ito, may kitang.
Oh, yan, oh. Oh, ano pa, ano pa?
Bago may samaral.
Sakit nun.
Oh, may samaral pa. Oh, yun, ano pa?
May banak pa.
Oh, yun, ang dami talaga, ayos talaga.
Tapos, may kalakitok.
Oh. Oh, talakitok.
Bago may
Oh.
Puno?
usuus pa.
Oh, may asus pa, yan, oh.
Ito.
Ito eh.
Oh.
Tapos, anong tawag dito? Parang bukid bagay ito.
Oh. Oh, parang buki daw.
Bago ito, meron pa dito isa.
Oh, ano yan, ano yan?
Managat.
Oh, yan, yan, pakita mo. Oh, yan, oh, yun, managat.
Ito, aming managat. Ito, pinakamalaki sa lahat.
Oh, alin yan pinakamalaki?
Sap-sap.
Ayun, sap-sap, saranggula. Oh, ikaw, ano masasabi sa pinaghirapan ninyo maghapon?
Ito, aming huli.
Oh, ano? Mula tanghali, alas 10 hanggang anong oras na ngayon?
Bakit ang dumi niyan?
Alas 3.
Saan kayo galing?
<laughs> Anong masasabi mo? <laughs>
Napakaraming huli.
Oh, ay,
Oh.
May tanong pa kung may isang kilo
oh,
Ayos na rin.
daw.
yun, ayos na.
Saan yun? May saan yun galing?
Ah, isang kilo talaga rin.
Oh, huli mo, linis mo.
Ay, wag ah.
<laughs>
Easy rin ah.
Isda, oh, may isda. Yan. <laughs> Inabot ng ano yan?
Kati.
Inabot ng kati sa baha.
Ari pa oh.
Sampa, sampa.
Ari.
Now.
Ay.
Oh, ayan na, oh.
Dalag.
Oh, okay, na, pakita mo raw, tingnan mo. Oh. Tingnan yung mukha niya, yung mukha. Oh, tingnan mo, anong isda yan? Dalag.
Dalag.
Tingnan, kamukha niya yung dalag. <laughs>
Naabot ang kati. Yan na muna yan.
Inabot ng kati, oh, ano ka? Oh, yari kayo diyan, oh.
Oh, managat.
Sa sobrang laki ng tubig, umabot sa aming harapan.
Yan. Sa sobrang laki ng tubig, umabot dito, oh, yung tubig, oh.
Pag nga naman pangulam, nakakaisda.
Hanggang dyan, sa ilalim ng bilaran. Ay, inabot ng taib, ayun, pati isda pumasok.
Kuya.
Ayan na, ang nangyari ngayon, nasa timba na, oh.
Nabili naman kaagad dun, oh.
Yung alin. <laughs> Yung alin na ginabili?
Nabili naman. TV. Nabili naman agad dun. Wala pa nang huli. Dagdagan, Lods. Ito na, oh. Laki.
No, tatlo na yung magkamukha, oh. <laughs> Ayun yung, oh.
Apat. Apat na. Apat.
<laughs> Tatlo na yung magkamukha, oh. Oh. <laughs> Oh.
Saan ang isda yun?
Dalag, gawin namin rin, pagdadagdagan na rin, gawin namin kwan. Adubuhin namin pambaon.
Aburo.
Abaon namin sa paliguan sa swimming pool.
Aba, ayos nga yan.
Oh. <laughs> Bali mga kaukoy, yung mga dalawang nagasara oh. Mali, may huli na silang tatlong pirasong dalag. Ay sila, bali nag-ulan ng malakas kagabi. Ay siguro dinala ng agos pa kwan, palabas. Ayan oh, nataan pa sila oh.
Laki, laki!
Hawaki, hawakan ng ayos. Yan, meron na naman po doon, meron na naman. Yun, may huli na naman sila ngayong isa. Dahil kagabi doon lakas ang ulan. Baha. Nagbaha ngayon, nagtaan sila ng lambat. Yan, dalagang nahuli namin dito. Yan, bali natanggal po nila ngayon. Okay, pakita mo yan, oh, yan, oh, dalag, oh, yan. Yun, oh. Bali pa, kuha na natin yan. Pa, ilang piraso na natin yan?
Paapat.
Yun, paapat na, oh, yun, oh. Yun. Okay.
Ganda pa, nalilinisan. Diretso ang sagpa mo. Apat na lalaki. Walang ano, ay, hindi ka lang ulit eh, una-una. Ha?
Yun po mga kaukoy, isang huli namin, oh.